Day 1, arrival sa South Korea sa Incheon Airport. Paglabas ng eroplano, para makuha mo yung maleta, sasakay ka muna sa train. Maglalakad ng mahaba kaya medyo nakakapagod. Ang init dito sa airport, ang kapal-kapal kasi ng damit ko, naka-winter clothes ako. Isa yan sa dapat niyong paghandaan. Mas okay sana tanggalin itong winter jacket kaya lang hindi ko maitali sa waist ko. Ang dami kong dala, ang daming laman sa bulsa. Tiniis ko na lang yung init pero pawis na pawis ako sa loob. Uulitin ko, malakas ang heater dito kaya napakainit pero sa labas, below 0 degrees. So kung pupunta kayo dito, expect nyo na na kapag makapal ang suot nyo, papawisan kayo lalo na kung marami kayong ginagawa, nagbubuhat, naglalakad ng malayo. So kung mainit dito sa loob ng airport, kumusta naman kaya sa labas? Paglabas mo ng Incheon Airport, dito sa outdoor area, ramdam mo agad yung change sa temperature. Kasi sa loob, medyo mainit, pawisan ako. Pero dito sa labas, negative 4 degrees daw. Based on the weather, based on the temperature, negative 4 degrees. Pero feels like hindi naman. Kasi hindi naman ganun ka nakakanginig. Or baka naman kasi naipon yung init sa loob ng katawan ko sa paglalakad, pagbubuhat. Kaya paglabas dito, refreshing lang yung cool wind na nararamdaman. Nung narelax na ako sa labas ng airport at ninamnam ko yung hangin, ayun, naramdaman ko na yung lamig. Pero tuwang-tuwa ako dun sa mga puno sa labas ng airport kasi kulay red and pink yung mga dahon. So ni-research ko sa Google, sabi ni Google, possible na Japanese maple daw yun or artificial cherry blossoms. So posibleng fake daw at decorative lang. Pero ang ganda niya tignan.